Hello guys, good morning. Kagigising lang. Hindi pa nagpalit ng damit. So may tira po akong tender juicy hotdog kahapon. So magbe-breakfast po tayo. Hindi po talaga ako gumising ng maaga guys. Hindi, natulog ako ng maaga tapos nagising ako ng maaga. Kaya sabi ko,
Nagkakape na ako.
daya mo naman.
Kagising. Oo, pahingi ako.
Ah, plano ko is sasabay tayong kumain eh.
Bakit? Bakit kayo gising mo lang?
Oo.
Jowa mo?
Anong jowa mo? Kamaingay, nag-a-upload ako ng video.
Ha?
<laughs> Gumagawa ako ng video. Kuha ka ng ano, magkape tayo.
Ah. Nandun nga sa taas eh, kaya nga binaba ko to eh. Bakit?
Kaya nga, kunin mo dito tayo. Mag madali lang tumaluto eh.
Naku, parang inantok pa nga ako eh.
Ako nga, pagising-gising nga ako ng ano, huwag kang magsalita ng ano at naka-video ako.
Alak. Matay. Tapos bakit? Nakausap ko na si... Basta bakit ako lamay kasi sabi sa akin ni bakit Wedelin. Baka naman bakit?
Sabi mo naka-video ako eh.
Ay.
Mamaya mo na yan sabihin. Sarap ang pagkain doon.
Grabe. Pumunta ako dyan sa kwarto mo, tulog ka. Ang lamig ng kwarto niya, dalawang isi ginamit niya.
Anong oras?
Hmm, parang...
Anong oras kayo pumunta sa kwarto namin?
Parang ten thirty yata.
Gis, tulog na ako? Sure ka?
Oo, tulog ka na. Tapos pumunta ko doon.
Ah, humihilik ba ako? Hindi naman.
Ewan ko lang kasi basta na, nakit, basta natulog ka na.
Gawa ka nito ulit. Anong nilagay mo? Initin ko. Kakainin ko sana lahat kagabi. I ano?
Hmm, bakit hindi mo kinailan? Oo, oh, siguro.
Kinain ko kahit malamig yung tortilla. <laughs> Gutom na gutom.
Yatay, masarap yan pag mainit.
Eh di baga, ano na. Hoy, li, ba't di mo lin- nilinis yung ano?
Masarap sana kung
Hawakan mo nga. Video mo nga muna.
ba't naglilisin yung ano? Oo nga, hindi nga.
Yung paa ng manok mo.
Hindi nga. Diniretso ko na lang na ano.
Nalinis ko na yun sa akin.
Hmm. Bukas may pasok ka bukas?
Hindi ko lang alam.
Sa Murek ako, bakit nine to one? Na, di pa mainit, nilagay niya na.
Mainit na yun.
Hmm? Hindi nga tumutunog.
<laughs> Hindi to. Kasi ganyan yan, oh. Wow! <laughs>
Hmm. Kumain lang kami sa, bakit kumain lang kami sa labas sa Wendy's? Ang ang ganda, bakit?
Thank you so much, my five hundred five subscribers. I love you guys. Thank you so much. I appreciate. See you later.